Good morning! Ipapakita ko lang sa inyo guys ang iba't ibang mga halaman or bulaklak ng kapitbahay namin. Let's go! Hmm, ganda bulaklak. Ayan. Sarap ng hangin. Pero ano, matapang yung ano, tapang yung si ha- Haring Araw. Ayan guys. So, super ganda mga bulaklak. Iba't ibang bulaklak. Uh, sinishare ko sa inyo iba't ibang klase ng mga bulaklak.
Uli kay Rahab Pilistina.